Shout out na ko ni Kikay ha. Kikay na vlogs. Oh. Na kami sa, sa traction, traction worker. Ayaw pag inana dahil. Kaya dili doon sa yung ang pagtarbaw ana dahil. Kana dahil na tarbaw. Kusuya o gagong mahod. Hmm. Nga nung no, may inana mo ka ikay. Na imo iko. Imo i e disappoint. Oh. So, traction worker. Kikay. Ayaw pag inana. Don't you ever live again and together more? Huh? Ayaw Ayo papang daot sa contraction worker. Kaya ginoo ko, maunang makatab maunang makatabang sa ato. Kung maghimo sila balay, dili sa yun maghimo. ha huh? Ayo pag inanay, ayaw pag lockdown ang traction worker. Ayo pag inanay, ki, kikay ha? Huh? Ayo pag ina kay tra traction worker akong uyab sa una. Nagbulag lang mi kay wala mi nagkasinabot. Ayo pag ina na. Uh, Ayo pag i-lockdown ang traction worker.